Magandang buhay, my dear sunflowers! Andito na naman ako, si Twelvie Vlogs. Ito yung surprise visitation namin kay Geraldine Maynes. Hindi niya talaga in-expect na pupunta talaga kami na kaming tatlo. Ang sabi ko lang kasi noon, ano, kung nasa bahay ba siya, kung free ba siya doon sa bahay nila, or wala ba siyang masyadong ginagawa. Kaya namin siya pinupunta sa bahay nila kasi baby pa yung anak niya, hindi pa pwedeng igala-gala, kaya ganun. Kaya kami na lang pupunta sa bahay nila. Nung nagkita-kita na kami, Diyos ko, one to sawa ang aming kwentuhan. Hindi namin alam kung ano yung pinagkukwentuhan namin dito. Basta non-stop talaga. Parang hindi nauubusan yung bawat isa na kwento. Ganun talaga. Kasi sila ni, nandun nakatira sa Bohol. Kami naman, noon, nagtatrabaho ako sa Hong Kong. Kaya paminsan-minsan lang ako pumupunta dito sa Pilipinas, nagbabakasyon. Ito si Dayan, dito naman naka-stay sa Ilocos Sur. Silang dalawa. Geraldine naman dito sa Bangar. Hindi kami kompleto dito kasi nga yung iba busy sa work, yung iba kung saan na nakadestino, nakapangasawa dun sa Manila, kaya hindi namin makumpleto yung bawat isa. Kasi nga, ang hirap yung schedule. Kung sino lang dito sa Ilocos Sur, yun lang napupuntahan namin. Pero maiba ako. Sobrang ganda dito tumira dito sa bahay nila Geraldine. Parang gusto ko na magpaampon. Alam mo yung bawat pupunta ka, food trip talaga yung hinahanda niya. Hindi ko alam kung anong ba meron dito. Ewan ko, basta ang saya-saya lang magpunta sa bahay nila. <laughs> Tipong mabubusog ka ng sobra-sobra, yung tiyan mo na yung aayaw sa pagkain. Eh, ay, naku ba, Geraldine, kung ano pinaghahanda, no? Ang masasabi ko lang, sobrang saya talaga yung karanasan ko dito. Pati Lani, Dayan, sobrang saya talaga, non-stop talaga yung kwentuhan namin. After naming mag-lunch time, ito naman, chill time. Alam niyo ba yung college kami, nung panahon namin, sobra pa kaming tumatakas nun para lang makapag-chill time, ganon, magpasyal. Takas mode talaga yung ginagawa namin. So ngayon, yung matanda na kami, yung tumatanda na kami guys, sobrang hirap na magkaroon ng time para mag-chill time. Ay, naku, ang buhay talaga. Sabi na lang namin dito, parang gusto namin bumalik sa pagkabata. Yung tipong tatakas ka lang para mamasyal. Eh, ngayong adults na, Diyos ko, halos lahat na iisipin mo. Yung wala ka ng time na mag-chill time, yung pipilitin mo ba yung bawat isa para magkaroon ng time? Yung ganong tipo ba? Yung ang dami namin plano dito yung napupuntahan, pero hindi ko alam kung kailan pa matutuloy yung mga ganong plano. Sana matuloy at makumpleto tayong lahat. So hanggang dito na lang muna ang aking vlogs. Thank you for watching. Sobrang saya na nito ang aming pagkikita. Thank you!